Good morning, mga idol. Oh, diya ko ros kuan diri, mga idol, oh, sa crossing Inakban, mga idol, oh. Ako ra usa diri ka parking, mga idol, wa na akong mga kauban diri, mga idol. Ako na lang kapabilin diri, mga idol. Namasin na lang ko diri, mga idol, na pasahero nga gikas babaw ba, mga idol. Wala sa ko magrubing-rubing, mga idol, kay kalas kay gasolina, mga idol, ya walay pasahero pong sakay. O lingkod-lingkod na lang ko aring waiting shed, mga idol, basin daig na pasahero ron nga modulhog. O good morning sa atong mga viewers diya, sa atong mga solid supporters. Salamat kay sa inyong suporta, mga idol, ha. Shout out ninyong tanan diha. Katong wala na ako ma-shout out, pasensya na, mga idol, kay busy kayo kog pamasahero gyud, mga idol. Nangiyawat yung tanay maka-income ta. Kato na naghatag na ko star, mga star, daghang salamat jud kayo, mga idol. Katong naghatag nako, thank you kayo sa inyong star nga gihatag nako. I hope, mga idol, nga dili mo magsawa manood sa akong mga video, mga idol, nga I hope nga malingaw mo. O maura na kay nanay pasahero, mularga nako.